Hello guys, New Manila International Airport Update. Ito po muli si SkywalkTV at babalikan po natin ano na ba ang uh, kaganapan dito sa may uh, Barangay Taliptip, Bulacan, Bulacan na ating ipapakita. Ito po ay two thousand five hundred hectares. By next year na po inaabangan ng ating mga kababayan na mag-i-start na po gawin mismo ang airport. Yan. Nakikita naman po natin, natanong na po natin yung mga gumagawa dito, no? Ito nga po ay dire-diretso po ito kasi magkakaroon dito ng skyway. At syempre papunta sa may uh, Navotas hanggang ko-connect po dito. Yan ang ating aabangan. Syempre dadalhin po nila yung mga heavy equipment, yung mga gamit po dito, wala pong ibang dadaanan. Kaya kailangan na kailangan po magkaroon po ng uh, kalsada papunta po dun mismo sa may airport. Ayan, nakikita po natin, uh, may mga naliligo dito sa lugar na to at may mga nanghuli ng uh, mga isda. Ayan, dami po kasi mga nanghuli po dito. Ayan, katatapos lang po ng bagyo ng mga dumaan na nat natin nakapunta tayo dito. Lumubog po itong lugar na ito. Uh, sumakay tayo ng uh, kolong-kolong na limandaan ang pamasahe papunta dyan mismo sa may arko ng uh, Barangay Taliptip hanggang diretso mismo sa may barangay. Grabe po kasi nangyari pag uh, bagyo at baha dito. Ay ngayon, ipakita naman natin na tapos na yung baha at bagyo, ay kamusta naman po mismo yung airport. Like and comment and share kung ano masasabi nyo po dito sa ating inaabangan dahil uh, libo-libong ating mga kababayan ang magkakaroon ng trabaho pag natapos po mismo ang airport po dito sa may Bulacan. Yan ang ating mga inaabangan at tuloy-tuloy nating ina-update ito mga kababayan. Ito ay napakalawak, ay two thousand five hundred hectares, ganito na po siya ngayon. Nakikita niyo yung mga tubig-tubig sa gitna, yan po yung uh, dahil po sa pagtuloy-tuloy ng pag-ulan, yan po ang nangyari. Pero sobrang taas po ito, kaya hindi naman po inabot totally dito sa loob. Oh. Ayan, nakitang-kita ninyo, no? Yan. Salamat sa ating mga viewers, subscriber na lagi nang sumusuporta sa ating channel. May nag-comment po kasi ay i-check nyo daw, i-check po po ulit yung uh, airport. At eto, ibinabalita natin sa inyo. Eto na po siya ngayon. Tuyong-tuyo na po talaga yung loob, no? May mga bahagi lang po talaga ng uh, hindi pa po nawawala ng tubig. Pero makikita nyo naman dahil sobrang init na po na ngayon panahon. Ah, Kaya ito na po yung ating mga masasaksihan. Ito po yung sobrang haba hanggang pinakadulo, nandun po yung kanilang uh, uh, parang pinakabarracks. Nasa may pinakadulo. Yan, dire-diretso yan po kasi magkakaroon ng uh, apat na runway. Ayan, napakita na natin sa mga nakarang video yung pinakasample ng pinakagagawin dito. At ito na po yung pinaka sitwasyon dito mga kababayan. Nakita naman po natin hindi naman pinakalumubog itong lugar na to dahil uh, mataas na po siya. Bagamat kahit mga high tide ay hindi na po mismo naaabot itong pinakaibabaw. Ayan. Yan ang ating pinaka-latest update na ating ipinapakita sa inyo. Yan. At ang uh, natin dito, yung tulay na ginagawa by August, uh, magsasara po kasi yan eh. August seven po, no, yung tulay na ginagawa po ay uh, etong uh, papunta sa may uh, going to Barangay Taliptip, yung tulay na ginagawa ay magsasara po ng August seven. Kaya hanap po na po kayo ng mga ruta dahil uh, in-upgrade na rin po mismo yung tulay. Ang budget po pala dyan ay one hundred forty million ang budget sa may tulay na ginagawa dyan. Ayan, oh, nakikita po ninyo dito sa area naman na to. Ayan, nakita po ninyo na tuyo na po ang pinaka-area. Hindi na po natin napuntahan yung pinakadulo dahil mahirap na po uh, malobat yung ating drone. Dahil ito ay two thousand five hundred hectares, napakalawak po ito. Kaya pinapakita na lang po natin ng sinuzoom na lang natin yung pinakadulo. Ayan. Siyempre hindi tayo pwede magkumpiyansa ba, dahil yung drone natin ay mahal. Ha, wala tayong pampalit ng susunod pa kaya zoom-zoom na lang yung pinakadulo. Ayan, siyempre tuloy-tuloy nating ina-update ito mga kababayan na para ipakita sa inyo yung mga sitwasyon dito sa may Barangay Taliptip, Bulacan, Bulacan at dito po mismo no, sa Obando ng uh, daanan dito. Yan ang ating mga masasaksihan. Yan, ang katunayan na talaga ito ay hindi na uh, dumaan ng mga bagyo ay hindi lumubog itong lugar na to. Yan, ito yung mga bunga ng mga ulan-ulan lang na hindi, siyempre wala pa pong labasan ng tubig, kaya na-stuck sa, sa pinaka gitna. Mayroong mga bahagi dito. Ayan, pero nakikita nyo naman po itong area na to ay matibay na, tuyo na po siya.
Yan, ganyan kalawak po yan mga kababayan. Yan, salamat sa ating mga viewers, subscriber na lagi na sumusuporta sa ating channel. Na syempre na ito'y tuloy-tuloy nating i-update upang mabigyan kayo ng mga impormasyon. At syempre pag natapos po ito ay libo-libo yung mga trabaho na magkakaroon at ma-upgrade itong lugar. Ito po kasi nga Barangay Taliptip, Bulacan, Bulacan ay laging binabahayan. At talagang uh, ang buhay nila dito ay ito napakalawak na pa, palaisdaan ha, mga kababayan. Yan po ang inyong nakikita. Uh, in the future ay maki- nakita naman po natin yung yung uh, Manila, no, yung Mall of Asia ay dati po yung uh, dagat, pero nakita niyo na po, no, ang laki na po ng pagbabago. Nandiyan na yung Okada, yung City of Dreams, yung Mall of Asia. Ganon din po ang mangyayari dito. Dahil napaka high-tech na po ng technology, kayang-kayang na po nilang gawin itong ano, panibago na naman pong uh, ma-improve itong uh, Bulacan sa mga hinaharap. Ayan, ito po yung daungan nila sa bandang unahan lang na ating ipinapakita sa inyo. Ikot natin yung ating drone. Ayan, ito po yung tulay na ginagawa na po dyan. At nakikita nyo naman po yung dugtungan, no? Dire-diretso po talaga yan, no? Ayan yung Navotas. Ayan, dire-diretso to going to Manila. Yan yung mga ating aabangan na magko-connect-connect dyan ng Navotas, Malabon, at ditong Bulacan. At magiging napakalaking improvement na po dito. Yan ang ating aabangan sa mga hinaharap. Like and comment and share kung ano masasabi niyo po dito sa ating ina-update na tuloy-tuloy upang mabigyan kayo ng mga impormasyon at mga latest na kaganapan dahil nawala na po yung bagyo, kaya kailangan po natin ipakita sa inyo na ganito na po yung sitwasyon po dito. Ito po yung tulay na ginagawa po dito na nagdudukto ng Obando tsaka ito pong Bulacan. Ayan. one hundred forty million po ang budget po nito. Upgraded po, no? Marcos Bridge po pala ito na ina-upgrade po nila. Ayan. Maraming maraming salamat sa ating mga viewers. Keep safe palagi and God bless. Ito pong muli si Skywalk T V at ito ang ating pinaka-latest update dito po sa may New Manila International Airport update natin. God bless sa ating lahat. Yan ang ating aabangan sa mga hinarap pa. Yan, kita nyo naman po yung ginagawang kalsada na, no? Malapit-lapit na po yan. Maiduktong na po nila. Thank you, thank you. God bless.